Isang OFW nga sa Saudi Arabia na nagtatrabaho bilang barista ang comatose ngayon matapos itong matagpuang duguan sa kalsada. At wala nga talagang malinaw na dahilan kung ano ba talaga ang nangyari kay Kabayan. At para nga sa kabuuan detalye, panoorin natin ang video na to.
Naghahanap ng kasagutan ng mga kaanak ng isang OFW sa likod ng kanyang sinapit sa Saudi Arabia. Comatose ngayon sa ospital ang Pinoy na natagpuang duguan at walang malay sa isang kalsada roon. Nakatutok si JP Soriano.
Hindi matanggap ng pamilya ni Jason Calope ang kanyang sinapit sa Saudi Arabia kung saan siya nagtatrabaho bilang barista. Natagpuan si Jason na nakabulagta sa kalsada, di kalayuan sa kanilang tinutuluyang gusali, duguan at walang malay. Dahil sa lakas daw ng palo sa ulo at iba pang bahagi ng katawan, comatose o walang malay si Jason sa isang ospital sa Saudi. Ayon sa kanyang kamag-anak sa Pilipinas, ikinuwento daw sa kanila ng kasamahang OFW ang nakita niya sa CCTV footage ng pangyayari.
Nakita daw na tumalon yung kapatid ko. Tumalon kasi nanlaban yung kapatid ko kasi gusto kumawala. Wala po yung wallet, cellphone niya eh. Tsaka yung malala na tama niya po sa ulo. Sa ulo po dito sa may batok po. Tapos yung dito sa katawan niya dito. Yun lang po kasi tas may sakal ay sinakal daw yun eh dito kasi may ano daw sabi. Opo, sinakal daw po.
Ang tiyahin ni Jason na tumatayong ikalawa niyang ina, wala raw nabanggit na kaaway o nagbabanta habang nasa Saudi.
Masayahin siyang bata. Hindi po siya barumbadong tao. Ano po siya, friendly. Mahirap po tanggapin.
Kasama ang GMA Integrated News, sumangguni sa OWWA ang mga kaanak ni Jason. Base raw sa inisyal na impormasyong ipinarating sa kanila ng agency sa Saudi, isa umanong aksidente ang nangyari dahil nahulog daw sa isang tumatakbong sasakyan si Jason. Pero kumakalap pa raw ang OWWA ng karagdagang impormasyon mula sa Saudi authorities gaya ng police report.
Iniimbestigahan pa po, hinihintay natin yung police report. No? So kung ano talaga yung nangyari. But right now, siya po ay nasa hospital at nung una siyang sinugod, brain dead siya. So para nakakomatose siya, pinasok siya sa ICU and then he was successfully operated.
Habang wala pang linaw ang kaso ni Jason, gagabayan daw ng OWWA sa emergency repatriation hanggang sa reintegration, medical assistance at iba pang tulong si Jason at ang kanyang pamilya.
Hindi nga natin alam kung ano talaga ang totoong nangyari kay Kabayan. Pero base nga sa istorya, napaka-imposible namang mahulog si Kabayan sa sasakyan Dahil lahat nga ng sasakyan, partikular na sa Middle East, ay bawal na bawal nakabukas, lalong-lalo na ang mga pintuan nito habang tumatakbo ang isang sasakyan. At pagdating nga sa mga rules na may kinalaman sa mga sasakyan at driver ay talagang mahigpit kahit sang bansa pa yan sa Middle East. At sana nga ay lumabas ang katotohanan para mapanagot talaga kung sino talaga ang gumawa nito kay kabayan. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.